Ikaapat na kabanata, sa sagupaan ni Jaehwan at ng dragon, isa sa kanila ang napuruhan sa atake, at nilipad ito sa ere, pagkatapos ay bumagsak sa yelo, may dugo na tumutulo, at ito'y walang iba kung hindi kay Jaehwan. Siya ay nakadikit sa pader ng yelo, malubhang pinsala ang kanyang natamo sa atake ng dragon. Habang ang dragon ay nasa harapan na niya, gusto mo pang lumaban, kahit nakaligtas ka sa aking atake. Ang kakahantongan ng iyong kapalaran ay ang masakit na pagiging mag-isa at malungkot, lahat ng sakripisyo mo ay walang kabuluhan, sambit ng dragon. Habang may umusbong na mga kamay na yelo ang nakapalibot kay Jaehwan, parang mga kamay ng namayapa niyang kasamahan. At bigla na lang napatigil ang dragon, hoy ang ingay mo naman para sa isang dragon. At sinira ni Jaehwan ang mga yelong tao na nagpipigil sa kanyang paggalaw. Lahat ng ito ay nasira dahil sa pagwas-iwas niya dito. Habang si Jaehwan ay biglang umatake, isang malakas na pagsaksak ang kanyang gagawin sa kalaban. At nakaabang lang ang dragon, gusto mong ipagpilit ang malakas ka, ngunit iyang paggamit mo ng pagsaksak ay walang kwenta. Kahit anong gawin mo ay walang kwenta dahil tao ka lang. Sumuko ka na lang dahil wala kang pag-asa na manalo gamit ang ganyang katangian. Hindi ka gaya ng iba na nauna sa akin manlalakbay. Kalaunan na akong sumali at pumasok sa mga paglusob sa tore. Kaya dahil dito, hindi ko natutunan ang mga hidden skills at mga klase ng angkop na class para sa akin. Kaya naman kinalimutan ko lahat ng iyon, ang tanging pinagtuunan ko ng pansin ay ang isang katangian. At ito ay ang pagsaksak, saksak doon, saksak dito. Dahil dito maraming nakapansin sa akin at marami ang nagtataka kung bakit ako ganito. Tinatawag na nila akong mananaksak, dahil sa sobrang kong paggamit ng saksak. Halos fifteen milyon na kalaban na ang aking nasaksak. Dahilan para maramdaman ko ang pag-unlad ng katangian kong ito. Naging mabilis, malakas at mas tumpak ang pagsaksak ko. Ang resulta ng madalas na pagsaksak ko, ay hindi lang ito simpleng pagkilos. Ito ay umabot na sa katangian na kagaya ng hidden class ng iba. At dahil hindi ito totoong hidden class, hindi ako napapagod, dahil hindi ito gumagamit ng spiritual na lakas. Kahit pa ganun, kakaiba ang oras na ito, nakakalula ang agwat ng lakas niya. Sinaksak ko na siya ng madaming beses, mga isang daang libo na, pero ang nakukuha niya lang ay gasgas sa balat. Sambit ni Jaehwan sa isipan, habang umaatake, ang dragon ay nagpakawala ng isang atake. At si Jaehwan ay wala ng oras para makailag, at sa mga oras ding iyon ay may napansin siya.
Isang puting ilaw na parang sinulid na naman ang kanyang nakita. Kagaya sa ikawalumput lima na boss ng palapag, kung ganun nga iyon. Gaya sa nakaraan kong laban, ito ang dapat kong tamaan. Kaya naman binuhos ni Jaehwan ang kanyang atake, at harap-harapan niyang sinabayan ang atake ng dragon. Isang malakas na pagsaksak ang kanyang pinakawalan na tumama sa bibig nito. Pagkatapos ng sagupaan nila ay nagkaroon na ng desisyon kung sinong panalo. Ikaw na walang kwentang tao, nilapastangan mo ang mukha ko. Magbabayad ka, sambit ng dragon, hindi pa pala sapat, akala ko nawasak ko na ang buo niyang panga. Sambit ni Jaehwan, habang binuka ng dragon ang kanyang pakpak. Huwag kang maging arogante, dahil lang nasaktan mo ako ng isang beses. Tatapusin ko talaga ang walang kwenta ang laban na ito. Sambit ng dragon habang lumilipad sa ere at nagpapakawala ng maraming buga ng nagyeyelong hininga. At si Jaehwan ay napailag sa mga ataking ito, kapag nagpatuloy ang pag-atake niya mula sa himpapawid ay malabong manalo ako sa laban na ito. Sambit ni Jaehwan sa isipan, at biglang bumaba ang dragon sa kinalalagyan ni Jaehwan. Nakakaawa ka naman, kung may ibang tao lang sana na kagaya mo, at kasama mo. Maaaring may pag-asa ka pang matalo ako, sambit ng dragon. Tumahimik ka nga, tugon ni Jaehwan, kung hindi lang nagpauto ang mga kasamahan mo sa isang bato ng bangungot. Ay siguro iba ang kalalabasan ng iyong kapalaran. At dahil sa mga sinabi ng dragon si Jaehwan ay napatigil. At sa isang iglap nahulog ang isang pakpak ng dragon. Maraming lumitaw na mensahe galing sa interference ni Jaehwan. Mga katangian at titulo ito, lahat ng ito ay dahil sa pagkakatalo ng dragon. Hoy, alam kung may pag-iisip ka pa, ano ang ibig mong sabihin? Nang sambitin mo ang bangungot na bato, tanong ni Jaehwan habang nakaupo siya sa taas ng leeg ng dragon na nakahandusay. Sigurado akong alam mo na ang kasagutan dito, at ipapaliwanag ito sa iyo sa huling palapag, sambit ng dragon at may isa pang lumitaw na armas at ito ang Ice Dragon Sword, hindi naman espada ang itsura nito, parang balisong ito, at habang nag-iisip si Jaehwan ay may isang kakaibang pinto ang lumabas, at ito ay ang lagusan patungo sa pang isang daang palapag, at pinasok ito ni Jaehwan, ang control room na palapag.